Araw sa Capricorn na may Pisces Ascendant. Ang mga kaibigan, mga asosasyon sa networking, at mga grupo ay mahalaga sa iyong pag-unlad. Maaari kang sumulong sa mga posisyon sa pamumuno sa mga lugar na namamahala sa mga organisasyong boluntaryo, mga serbisyong panlipunan, mga layunin, at mga nakatatanda. Ang posisyon na ito ay malakas para sa pakikipagkaibigan sa mga matatandang tao.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang pipiliin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at tatlumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.